Yun mga amigo. Grabe naman, simula kaninang madaling araw hanggang ngayon ito. So, sunod din na naliwanag, may low pressure daw na malapit dito sa atin. Ay, hindi naman nakakatakot yan. Yan may pag low pressure ay talagang lantap lang yan. Kaya nga lang, ay malamig. Ano pinsan Durong? Yeah, tinan mo naman ang mga banat. Ano ba kang tinitira, titirahin mo na yan?
Tulingan.
Tulingan. Hindi, wait, masarap yan. Saan ka na yan? Aba.
Program na yan eh.
Masulay nakaprogram na yung tulingan, ano eh.
Hindi lang pa.
Hmm. Abay, dapat ay mayilo na, sayang. Yang, pati ang diwit, pati ang ano. Tama. Oo, yun oh. May silig-silig pa mga amigo. Kung kailan naman maulan at mahangin, saka naman masilig. Kahapon, gandang-ganda ng panahon, ay maganda din ang silig. Oo, at sa bagay tayo naman, pag naulan talaga ay nabaha. Ano pa sa Durong? Naulan ay kaya nabaha. Ah, na parang nahina naman ng kaunti. Yan ang maganda, buhay-buhay. Kung makakabuhay-buhay ka dito. Nasa baba tayo. Ha? Pero ito, oh, pag naman eh, madaling makita yan ng bigtuna, yung buhay. Oo, yan mga amigo, oh. Kahit saan naman ilingon yung ating camera. Yes, mga amigo, sa ulan. Subok arriba. Masilig mga amigo. Masilig maulan. Makakakain na siya sa uh, ariwahan pagkaganito na ang panahon. Magkami sa isda ko nay. Yan ang gusto. Yung nahihirapan tayo. Sa kanila lamig. <laughs> Ay, mga amigo. Nambabatsa. Dito lang. Dito, dito na yan. Para depensa. Aba, ang bilis lumaki. Ah, bababa-baba kami mga amigo na konti. At kuwan, malakas na yung agos. Hirap pa rin arriba. Hindi rin naman magkakaigi pangangarya dito. Mag, mag, parang naganda na rin ang agos doon ba baba.
Laglag na yung aking karton.
Ah,
<laughs>
tanggalin na lang siguro nyo yan at hindi naman na yata nakakadipinsa diyan. Mapupo, delikado pang mapunit.
Pasinto twenty pala ang silig.
Ha?
Pasinto twenty silig, palaot.
Oo nga. Bago siya, tatawin pa ka na. Kaya pagalit mo na.
Ah?
Kapit pa na sila, kaya pagano naman na. Baliktad naman. Oo.
Pasinto twenty.
Wala yun.
Aka na na yung balikan. Load na kayo. Ah. Ano daw? Yung gaso, baba yung gaso. Baba mo yung gaso, yung gaso. Pilit mo din sa banira, ayan dyan.
Pagkalaw eh. Oh, tangina. Alin? Saan? Ano ba? Dito na.
Mga mahuhulog, paglaligpit nyo. Bilis na pala yung hangin. Oh, mga amigo, buya na.
Ay, at two hundred. Medyo. Layuan masilig.
Walang numero. Masiba daw yan pag walang numero.
Kaya ano pa, kailangan ng bro.
Ano, may mga maliliit sa puno? May mga gamatoy?
Awa.
May bangka na, ay bunaw ah.
Meron daw. Yung binigay sa inyo, Beboy.
Awan ko lang, kung, eh, pagka yung tayo niya binigay niya, siya yan. Ha?
Kaya si Beboy.
Pag tayo niya binigay niya, siya yan. Pero pagka yung buya ay binigay niya, ay baka yun. Gawa na yun na tumatama sa pusing ko ay. Hindi sa pusing niya. Pag hindi siya yan, ay baon siya at bagong dating.
Hindi tayo pa kasali itong isa dito.
Ah, ay hindi. Layo na pinanggalingan natin ay.
Hmm?
Baka ay tumatakbo kanina habang tayo malayo pa.
Nakarating yung, yung maliit.
Dalawang bangka man pati pala yan.
Yung maliit. Kaya sila, nagpapata kami.
Hmm. May maliliit man kaya ito? Hmm.
Napo na eh. Isa yata. Ito, lagi pa oh. Lagi pa oh. Kasi ako na na.
Malaki pati naman ang hinahanap natin han eh. Yung maliliit lang ay di nagtatanong lang ako.
Lagi pa
Oh, gipaw pati.
Obo pati.
Oh, gipaw na ano pa.
Parilas. Ikaw parilas. Parilas yun. Parilas ay.
Hindi, nandun daw, nandun daw sa seventy yung Mariles, kaya ayaw gumipaw. Nandun sa seventy yung Mariles, kaya ayaw gumipaw. Malalim. Sana mga amigo meron na. Ito may mga bangka ayo. Dito lang yata yung sila nagsisipang huli. Kung nakakahuli nga sila dito, bakit tayo pala? Pare-pares lang naman kami ng pain. Saka sila. Oh. Ayun o, salamat mga amigo. Meron, may kumain na. Mm-mm. May sumibad na.
Pahawak daw dito nga talaga yung kano ha. Babatuin ito mga ako ito ah. Mamarong.
Ay, kaya, huwag na muna.
Ha? Bisa mo ito, bisa mo.
Lalargahan pa.
At may pagkakasulo daw. Buhay kaya pala kawawa na.
Ah, buhay-buhay yan.
Mahulog na din.
Buhay.
Buhay-buhay niyang yan. Huwag na angas kasay.
Ang huli na siya sa kaskas. Tama na, tama na ito. Oh.
Ano ba? Tapos na.
Lagi nakahuli sa kaskas, ano eh?
Oh, ito walang huli ito. Pa isa ay.
Ha?
Pa isa.
twenty.
Ba ito pa, yung isa.
Na.
Nahuli.
Ah.
Maliit. Ay, kibat dyan.
Pero sa kumain sa nilagdungan.
Oh, di lang dong. Ako sa isak tatagtag. Sabi niya na, tira na. Sa katalikod.
Hmm, bayan.
Pero man. Nakikita.
Buhay pala yun mga amigo. Yak, kalalaki pa man din ang pirit dito.
Ito pulor.
Mhm. Uh-huh. Ano yan, nilagdungan?
Alin?
Palutang laang.
Di lang dong yun.
Wala rin ito. one twenty po. Putos yan.
Ano rin?
one twenty itong tagtag niya.
Ah, tagtag yan.
Itong malaking la, itong ko ito, ayun na hindi.
Ah. Ay, ano yung palutang?
Lutang, ay pangilalim.
Buhay, pailalim na po ito. Buhay, buhay, buhay.
Buhay buhay.
Ah, pero may lagdong.
Hmm.
Iba naman ang takbo ng kwarenta kuwan.
Ay, ito matirik na tirik. Oops.
Putik, tulas.
Lutang na.
Tawas.
Tulas.
Dahil niyan, tawas yan.
Sasabay, sasabay. Mamuti ito.
Nga, nga, nga. Ah.
<laughs> Nga puti. Ano susubo?
<laughs>
Wala pang agimat. Oh, lipad na yata.
Lutang na lutang. O kaya yan, kumain yan. Ba't yung lutang na lutang? Baka nga eh. Mingho. Lumarlin.
Kanino na kalutang yun? Hindi pala.
Nasangatan yan.
Hindi, hindi ko kabila.
Ayaw na.
Sasako sa biyot. Mahaba na eh.
Wala, walang problema yan. Dali lang yung librahan. Oh.
Ah! Wala na nga.
Oo.
Haba, ilalim mo na po yan. Ay, siya nga po, ilalim mo yan.
Ito.
Hmm.
Libra ka na doon. Dali mo doon. Susunod dito.
Hingi. Ah. Ah.
Hmm.
Dahan. Ano na, ganun.
Hindi. Ako mo ito.
Hingi. Ah, kumabila ka dyan. Pagkakabila, ito, ito, kukuha mo ha. I ha? Ano kuha dito?
Talagang, talagang. Kita ko susunod. Pero susunod ako. Susundan natin.
Hindi.
Ay, kalikot na.
Tama, tagtag ito yaro. Pinto twenty. Itatagtag ako ng kwarentay. Pagpadlas ko ng batit, ligtas na yung buhay-buhay.
Twenty, mga kapatid. One twenty batik mo ha. Hindi ari.
Malikot mga amigo, makulit.
Ito siligang. Pare, kapag ito siligang, yung paglalim pag ganito eh.
Pagka na lang yung silip ko ilalim ha.
Lalim.
Ha?
Panayon.
Ah, pabalik.
Tagtag ko pa ganun din. Ay, kaya mikas na, mikas na.
Buhay pa kaya o patay na?
May pa po, kalalaglag sila.
Buhay pagkahulog iya.
Nakahulog.
Hmm. Haba na, hindi. Ah, kasi na, hindi nakakapag. Ano na rin bato? Tatanggal ng palandanan. Balik na eh. Sige. Ano pa? Balik po ulit tayo doon.
Oh, sige, balik ka.
Balik daw.
Hindi pa naman ako nakakalibra, ikaw lang ang babalik. Hmm, diyan ka na lang. Diyan ka lang sa paltik. Babaw na pala eh. <laughs> Yeah.
Ano ba, pupulon.
Hmm.
Ang ganso, mga saan?
Ay, sa dahan. Sabit.
Nari ang mga siya.
Lagay lagay ko sa nahan.
Ang mukpok.
Oh, lagdong na ha.
Dong.
Hmm, sige.
Ba, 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 hawak na yan.
Sakit yan.
Huwag mo na ipulot, baka yung manghagay.
Pero, kung ipatong mo ah. Hawakan ko ito.
Lapit na ito.
Hmm, bilisan mo, doon. Hapi, hapi. Ito ka na doon. Gusto ka na doon.
Bilis pala. Ay, nabuntot!
Hmm,
Kaya pala hapot ng lakas.
Ayun o mga amigo, namatay yung ating camera. Nalubat pala yun habang kanina. Hindi ko alam. Nung tumunog, nabanto na eh.
Hmm, na, kuha, naggaso na.
Nagaso na yung paghila na natin pataas. Biglang tumunog tong yung camera.
Ay, ay, namatay pa.
Namatay, sabi ko namatay. Oo, namatay yung ating camera mga amigo. Pero nag may ginawa dito pala pagganso. Ayan o, kalakihan niyan sa aming nahuli. O yan, oh, pinakamalaki. Pangilan niya, pang, pang
Walo. Walo.
walo, tigatlo kayo, ano eh. Isa sa akin.
Dalawa.
Ah, dalawa sa akin. Mawala pa yung isa ko.
Wala.
Ay, dalawa nga, dalawa nga pala.
Ayaw mo yata ng isa.
Mm. Nakakalimutan kong dalawa pala yung huli ko.
Yeah. <laughs> Kalimutan pa.
Pagka sumubra sa bilang, sasabihin nito na baka ay akin. <laughs> Yeah. Ano kang kanayon? Sige mga amigo, hapon na. Ate, may salamat at hindi kami bigo ngayong araw na ito. Nakadagdag kami ng isang piraso, malaki pa talaga. Ayun, tama-tama ay pagyiyelo. Magyiyelo na rin kami ngayon mga amigo. Yan, isisilid lang at magyiyelo na. Ayun. Ah, kami nga pala mga amigo ay malayo na ang tinakbo. Yung amin tayo kanina ay thirty-five nautical miles dito sa Polillo Island. Ngayon ay ano na lang, seventeen na lang, seventeen. Yun, halos lampas na halos ng kalahati yung aming natakbo patabi. Kanina ay sobrang sama na ng panahon kaya at may unang balitang lumabas na lalo pa daw sasama, kaya kami tumabi, eh mahigit hindi naman pala matutuloy daw. Yun. Hindi na matutuloy yung masamang panahon, kuan, maulan. <laughs> Yan mga amigo, isisilid lang. Ah, sana mayroon uli mamayang gabi. Dito lang din kami sa payo na ito.
Diyan po, diyan.
Yun mga amigo. Ah, malalaman lang uli natin yan. Abangan nyo lang yung susunod natin video. Yun, talaga naghihirap sila pagbuhat.
Hmm, doon ka po, doon ka.
Mm-hmm.
Atras ka pa po doon.
Ayan o. Papasok na. Pangwalo, sa huli natin. Ayun o. Ayun o. Sige mga amigo, abang-abang lang.